So maglalatag si kuya ng ano, ng apat na piraso para makita niyo yung design niya mga Kanoypi. Ayan. So ang ganda ng ano niya. Ang ganda ano. La.
Ah.
Ganda niya no. Sulit. Hindi pa dumihin tignan no.
Yes, sir.
Exclusive lang daw yan dito sa Wilcon, sabi ni sir.
Ah, sir, walang ibang ganyan sa tindahan, sir. Dito lang.
Oo. four hundred twenty yung isang box.
Anim na piraso.
Anim na piraso. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayon, ayos na tayo. At napagod ako kahapon mga Kanoypi, kaya kaninang umaga lang ako na nakapag-edit ng video. Hindi na tayo nakapag-upload kagabi. At anong oras na? Alas tres na ng hapon mga Kanoypi. At samahan nyo kami ni Missus na pupunta dito sa may Wilcon. Uh, titingin tayo ng tiles para doon sa C R. At sana may magustuhan tayo doon na ano, na design na sa flooring lang mga Kanoypi yung lalagyan namin ng tiles. Hindi na hindi na muna doon sa ano, sa side by side niya. <laughs> At basta maflooringan lang, ayos na yun para malinis tignan yung C R. At samahan nyo kami ngayon para bumili ng tiles na yon. At sampung piraso yung bibilin ko. Hindi ko lang alam kung ano, kung sakto na yung sampung piraso sa sixty by sixty na tiles. Hindi ko na nasukat mga Kanoypi, hindi ko alam kung paano sukatin yon. Basta tinansya ko na lang. Siguro sakto naman na yung sampung piraso. Kung may sosobra man doon, itatabi na lang natin para ano, gawin nating lamesa kung ano. Yan. Yan yung diskarte kung may sobra doon. At naantay ko na lang si Missus kasi nagpapalit muna. Kakatapos siyang maligo. At service natin ngayon si Mia. Ayan. Si Mia, bagong linis yan mga Kanoypi. Ayan. At ipapakita ko na rin sa inyo yung manok na ano, yung binigay ni Kuya Wiltan na anim na piraso. Ayan. Nandito siya mga Kanoypi. Yan yung kulungan nila. Ayan, parang tumaba na rin sila kasi hindi nawawalan ng pagkain yan eh. Yung kainan nila.
At ginamit natin yung kulungan dati ni Milo. Maganda to kasi naiipon yung ipot nila yan sa baba. Hinuhugasan ko na lang pag ano. Kaya hindi nagkakalat dito sa may ano, dito sa may labasan, parkingan ni Mia. So samahan nyo kami at sana mag-enjoy kayo ngayong araw na to na pagpunta natin ng Wilcon. Doon na tayo pupunta kasi doon mas marami yung tiles na pagpipilian. At sampung piraso lang naman yung bibilin natin. So punta na tayo mga kanoypi. Nandito na si Missus Sen. Hi ka naman sa vlog.
Tan. Hello mga kanoypi.
<laughs> So punta na kami mga kanoypi sa Wilcon mga kanoypi. At papasok tayo dito sa loob. Sana meron dito no, ma.
Ano, maraming tiles.
May mapili tayo. At dito rin namin binili yung ano, yung toilet bowl na set. Tayo sa loob. Good morning, sir. May mga sale.
Oo.
May mga sale.
Baka damat ko tatabi ko ang tiles niya.
Ha?
Baka damat ko sel-sel.
Oo, baka may sale din. Tingin ka dito. Ito yung mga sixty by sixty. Kaso madudulas yan.
Saka darakal.
Uy. Ayan. nine two eight.
Baka per box lang ay.
Ah, siguro.
Box mo na naman.
Oo, per box ng mga kanoypi. Ito, maganda rin to mga kanoypi. Ano bang gusto mong design na ano? Ganon sa kabila.
Hmm, kita na kayo sa bali.
So, hanap-hanap muna kami ng mga design mga kanoypi na pagpipilian na maganda. Ang ganyan oh, mang.
Uy,
Sa dingding to eh.
ay.
Mga dingding na yan eh. Ito sa flooring pwede magaspang mga kanoypi. Ano? Hanap-hanap muna tayo.
Baka dati sa bali ngayon mamaya.
Dito sa kabila, mang. Yan oh. Mahirap, mahirap din pala maghanap ng mga kanoypi. Ganyan. Ano ba to? Sa labas na yun eh. Ito. Mga ganyan. Ha? So, tingin muna kami ng magandang idea doon na sa parang museum nila, studio nila. Diyan oh, mga kanoypi. Kung anong magandang tiles na pwedeng ilagay. Ayan. Ano eh. Meron mo niya.
Eh. Bre.
Ayan, ang ganda ng design nila dito. Pambahay. Ganyan oh. <laughs> Kahoy naman yung parang kahoy yung design niya. Ayan. Mga ganyang tiles. Ganon din naman dito mga kanoypi. At dito, ganyan din. Ano sa tingin mo, ha?
Kayo mo, ate style na lakay.
<laughs> Yan nga yun.
Pangsala.
Gaganda, no?
Oh, may
Puro mga bathtub na yung mga design dito, naka-display. So nagtanong tayo dito sa may nagtatrabaho dito kung ano yung kadalasan ng binibili nila dito, yung mga customer nila. Para may idea tayo mga kanoypi. Ayan, pwede rin yan mga mga.
Sa kanin na lang nakagarod sa kasta.
Hanap muna tayo. Mamaya na lang. So, tingnan muna natin yung sinasabi ni Kuya. Saan yun, sir? Ah, dito yon. Thank you kay Kuya na nag-assist sa amin, mga kanoypi. Ito yung mga nire-repair niya na, ano, na pang flooring. So, may nagustuhan na si Missus na ganun, ano, mga kanoypi. Madulas yan?
Ambot nga ito.
Oo. Madulas to.
Ano kaya? Nadulas?
Boss, pang kwan din pa to? Sa flooring? Pang flooring din. Hindi ba parang madulas to? Yung ganyan.
Pang ano sir, pang sala po.
Ah, pang sala.
Sala po po. Pero kung pang C R po, madalas talaga sir.
Yung ganito yung maganda.
Saan area po natin lalagay?
Sa C R,
Yan sir, mas maganda ganyan sir.
mas maganda to, ano?
Ganyang texture sir.
May design pa. May mga sixty by sixty ba to?
Pa?
May sixty by sixty rin ba na ganito? Wala.
Wala.
Sir, ganyang design.
Ay, ganito lang.
More on, more on plain lang sir, sixty by sixty.
Meron din yun. Ano, basta may mga kwadradong ganito.
Saan yun? Ay, sa kabila, po kami. Sa kabila sir, imported na po.
Meron din dyan, pero ibang design.
Dito na lang siguro.
Check natin sir kung available. Ah.
<laughs> Sige ba?
Oo. Anong shoutout niya, sir?
Ah, hi.
Hello guys! Welcome to my channel!
<laughs>
Welcome sa vlog niya, sir.
Naalala ko yung isang customer ko. Bigla-bigla nagsasalita ako.
Saan na yan, Mang? Ayan, oh. Ganyan na lang, oh.
Oo. May napintas mo?
Oh. Ilan yung piraso yung nandito, sir? Yung laman niya?
Ah, anim na piraso sa isang can, sir.
Calling the attention of all electrical B S to electrical section. All electrical B S to electrical section, please.
four hundred twenty sir isang box, anim na piraso sir.
Anim na piraso.
Nasa seventy pesos per piece sir. Ano, sir.
Mano lang tangay. Along bak. Oo.
For pick up po.
Oo, pick upin na lang namin.
Kuha lang po ako ng tablet po.
Ah, sige po. So, nagpasis na lang tayo kina sir at ma'am. Anong pangalan niyo, sir?
Ramil Villena po, sir.
Ramil Villena.
Ah, wala pong kaso yan, sir.
<laughs> Hindi wanted, no?
<laughs> Hindi man yan, sir.
Ayan, ito na yung napili namin pang flooring sa C R. Maganda kasi, mga kanoypi.
Okay na yan, sir. Walang dulas yan, sir.
Oo. Ganda pa yung design niya. So, maglalatag si kuya ng ano, ng apat na piraso para makita niyo yung design niya, mga kanoypi. Ayan. So, ang ganda ng ano niya. Ang ganda, ano? La.
Sir. Ah.
Ganda niya, no? Sulit. Hindi pa dumihin tignan, no?
Yes, sir.
Exclusive lang daw yan dito sa Wilcon, sabi ni sir.
Ah, sir. Walang ibang ganyan sa tindahan, sir. Dito lang.
Oo. four hundred twenty yung isang box.
Anim na piraso.
Anim na piraso.
E S R.
Oo.
Yes, okay.
And yes.
Oo.
Ito lang po.
Oh, yan lang muna. Balik na lang ako pag ano.
Sige sir, pa-prepare ko na lang po.
May...
Doon na lang po tayo mag-payment sir.
Ah, sige po, sige po. Ayan, binabalik na ni kuya. Tara, tara.
Nabuno.
Bali, mamaya na namin ipipick up yun. At ikot-ikot muna kami ni Missus dito. May titignan daw siya eh. Ano ba yung titignan mo?
<laughs> So, yung patungan ng halaman.
<laughs>
<laughs>
Dito ata yan.
Meron ba dito yan?
Meron yan.
Paso naman yung nakikita ko.
Mga paso naman, paso.
Nangina.
<laughs> Ma.
Mahal. Pang-ulam na yan.
<laughs> So, ito yung kwan hinahanap namin dati. Yan. Kaso sobrang mahal niyan.
Hmm.
Malaki sanang patungan ng ano, kargahan ng bigas, hand truck.
Hmm.
So hindi ka nabibili.
Hindi na.
<laughs>
Nangina. Doon lang tayo sa mura.
Mahal daw mga kanoypi. Mahal daw, mahal.
Hindi tayo bibili pag mahal. Pag kaya lang.
Ayan kaya no.
Ayan. Kaya ate na.
Tunuhan.
Ay.
Oh. Ganda no.
Mang pala ate no. Kaya.
Oh.
May kon pa, adjuster pa oh. Ganda no mga kanoypi.
Ganda ng presyo.
Kaso, magkano? <laughs>
Ganda ng presyo. Mga kanoypi.
Ayaw mo na.
Local one one four.
So, palabas na kami dito.
C six zero seven, please call up local one one four.
Kunin na lang namin yung ano, yung binili naming tiles mga kanoypi. At namahalan si Missus doon sa nakita niya kanina. <laughs>
<laughs> Nagngina mo.
At yung tiles lang kasi yung sadya namin dito. Sana magkasya na yung ano, eighteen piraso na yun, no.
Oo, sabi nila anim yung karga. O, di tatlong box.
eighteen na piraso na yun na tatlong box taga-anim. Pwede na yun kung magkulang man. Malapit lang naman dito yung Wilcon sa bahay mga kanoypi. Diyan na. So, nandito na yung binili nating tatlong box. Ayan. Yung tiles na yan mga kanoypi. At uh, tingin na lang ako ng tricycle dito para ano. Ita-tricycle na lang namin yan. Baka mayroon dito eh. Nandun sa kabila mga tricycle. Malapit lang naman, dyan lang naman. No. Nankesan lang naman sa amin, tapos sunod na tong bakag. So may nakuha na tayong tricycle mga kanoypi na magkakarga doon. At uh, seventy yung singil nila sa amin. Pwede na yan. Malapit lang naman.
May ano? May barya ka?
Oh, yan oh.
May barya?
Ito. When? Yung kakargahin na. Dito ko langan maong Jamaisan. So, nakasakay na si Missus doon sa tricycle. Kunin na lang natin si Mia para makauwi na tayo. Ah, uh, nandito na. Nandito na yung sasakyan namin. Kailangan na. Take it down, boss. Tan, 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 tan.
Ipang-isan ko.
Tatay. Uy.
Nagbalik kan? Nagsitig mo lang eh. So, nandito na yung tiles na ano, na binili natin, nandyan. Bubuhatin ko na lang mga kanoypi. So, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi at makikikain tayo dyan sa kabila. Kasi may birthday dito. Birthday ni Budong. Yan. Yan, nahihiya na naman yun.
Mga ano na.
Mga na nasa piya. Kain muna tayo dito. Ayan, kain tayo. Yan o. Saktong-sakto, di ba? Kainan. At sakto, gutom na rin ako. Masarap din pala mga kanoypi yung pansit. Lalo na pag libre talaga.
Yan. Yan, ginusan, ginusan mo.
Ikaw nagluto, no?
Of course. <laughs>
Shout out. Ang sarap!
Di man taga, taga-timpla na eh. Ora gata nagluto ay taga-timpla na eh. Di sila nalalay nga eh.
Ah. Dalawa pala sila eh.
Oo. Huwag ko nang latan na namin.
<laughs> Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang kumain at marami na naman tayo na nakain doon. Busog na naman si Kanoypi. At bale, dito ko muna tatapusin ang video vlog at bukas na lang tayo na mag-shoutout sa inyong lahat mga Kanoypi kasi hindi ko pa na-replyan yung mga comment nyo. Alam nyo naman na napagod ako kahapon, kagabi. Di na nga ako nakapag-upload at kaninang umaga nag-edit na ako ng video kaya hindi ako nakapag-reply ng mga comment. Kaya mamayang gabi mag-edit na naman ako ng video tapos madaling araw magre-reply ako ng mga comment para makapag-shoutout na naman ako sa inyo bukas. Bali, bukas na lang tayo at bukas na lang ako babawi sa inyo, di ba mga Kanoypi? So maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads yan. Thank you so much sa inyong lahat mga Kanoypi at kita-kita tayo bukas ulit. Stay safe lagi and I love you all. Peace out.